Sunod. <laughs> Dini na lahat. Ha, dito ka na. Hoy. Thank you, thank you, thank you. Dini na ako. Kayo. Yan, yan. Sa sunod na lang ulit. Sa sunod na lang ulit. Sir, didiretso ka na. Dini na ako. Oo.
Ano sa iyo?
<laughs> Ha? Alayo, pesta yata. Ay. Ano? Sa sunod na lang ulit. Sa isang linggo, tatambay ako doon. <laughs> Ingat, ingat. Ingat, ingat. Dini na kami. Dini na kami. Ingat, ingat.